Nagbabagang mga bato at puno bumagsak sa gitna yan ng kalsada sa may Bontoc, Mountain Province. Ang kalsada pansamantala munang isinara. Kaugnay niyan, may kabuuan pang pag-uulat ang Bombo Radyo Cauayan.
Pansamantalang isinara ang Bontoc Baguio Road sa bahagi ng Barangay Alab Proper, Bontoc, Mountain Province matapos na magbagsakan ng mga nagbabagang bato at kahoy sa gitna ng kalsada. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Senior Fire Officer 1 Clifford Chinalpan, Acting Municipal Chief Operation and Deputy Municipal Fire Marshal ng Bontoc Fire Station, napag-alaman na pasado alas 4 kaninang umaga nang kanilang isara ang kalsada matapos umabot sa dalisdis ng bundok ang sunog. Anya, nasunog ang ilang mga puno sa itaas na bahagi ng nasabing kalsada dahilan kaya't bumagsak ang mga ito na naging dahilan naman ng pagkaantala ng trapiko. Ayon sa opisyal, may nasaktan umanong isang residente dahil sa pangyayari matapos siyang mabagsakan ng bato, ngunit sa ngayon ay inaalam pa kung nasaan dahil sa hindi siya naabutan sa lugar nang dumating ang mga rescuer. Alas 8:50 naman kanina umaga na muling buksan ang kalsada matapos na ideklarang fire out ang sunog. Ayon sa pagsisiyasat ng pulisya nitong Lunes pa, nagsimula ang sunog at umabot na sa mahigit 4 na ektarya ng damuhan at taniman ang napinsala. Wala namang napinsala mga bahay sa sunog dahil sa gumawa na sila ng mga fire line bago pa maabot ng apoy ang mga bahay. Hindi pa naman malinaw sa ngayon kung anong posibleng dahilan ng sunog at kung magkano na ang pinsalang naidulot nito.
Dahil po sa kadahilanan po na itong mga sa bundok po is dried na po lahat yung mga grass or yung mga twigs, and then it will cause forest fire. Mabilis po yung pagkalat ng apoy dyan.
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Feli na nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!